504 years ago, noong sinimulang sakupin ng mga Kastila ang Pilipinas. At para sila'y manalo, pinanatili nilang magkahiwalay ang mga Pilipino gamit ang heograpiya at pag-aaway sa isa't isa para sa kanilang pabor. At dahil dito, napanatili ang tatsulok. Ang mga datu at kolonisador ay naging prinsipalya at ang prinsipalya ay naging mga makapangyarihan na pamilya sa politika at negosyo. At sa paglipas ng mga taon ay pinasa-pasa nila ang Pilipinas na para bang itong isang laruan lamang ng mga magkaibigan at magkapamilya. Kaya't hindi ba't nakakatawa na malaman na binigyan lang pala nila tayo ng illusion of choice? Ang away daw nila ay away natin. Pero sino ba ang kanilang linoloko? Alam ko at alam mo na katulad ng dati ay nakikinood lang tayo. Kasi kahit sinong manalo sa kanila, patuloy na talo pa rin ang mga Pilipino. Kumakayod ng patas, kinokorap. Kakarampot na sahod, kinokorap. At kahit may kinikilingan, kinokorap. Paulit-ulit na lang. Hindi ba't nakakasuka? At sira nga ba ang sistema o gumagana ito ayon sa kanilang disenyo na ang mga ordinaryong Pilipino ay minaliit bilang tagahanga, tagasigaw at tagayakap lamang? Pero hindi kailanman tagasulat ng sistema, tagapamuno ng mga sarili, at tagalikha ng tadhana sa ating bansa. Nagawa ang lahat ng ito dahil sa ating pahintulot. Dahil pinaniwala nila tayo na ang kulay ng Pilipino ay pula, dilaw, kahel, pink, puti, itim, asul, at berde. Pero ang totoo, ang tunay na kulay ng Pilipino, 504 years ago, hanggang ngayon, ay Kayumanggi.